Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga puna at obserbasyon ng ilang dayuhang election observers na dumalo sa halalan sa Pilipinas. Mga ulat na tila may mga seryosong puna sa naging takbo ng eleksyon. Sino nga ba sila? Ayon sa ilang ulat, may mga election observers na galing nga raw sa iba't ibang organisasyong dayuhan, kabilang ang European Union, na inimbitahan pa nga raw para magmasid at mag-obserba kung ang eleksyon sa Pilipinas ay alinsunod sa international standards. Hindi klaro kung lahat ng ito ay official delegates ng EU o may halong private observers. Pero ang malinaw nga raw, naimbitahan raw sila at ginastusan pa raw umano ng gobyerno para makita ang transparency ng proseso. Ayon sa mga summary reports, ito ang ilan sa mga pangunahing obserbasyon. May mga kaso nga raw ng vote buying, may intimidation at harassment nga raw umano sa ilang lugar. May paggamit pa nga raw umano ng resources ng gobyerno para sa pangangampanya. Hindi raw pantay ang media coverage para sa lahat ng kandidato. Hindi pa ito sinasabi bilang official conclusion ng buong EU mission, pero mahalagang bantayan at i-fact check ang ganitong mga ulat. Siyempre, may pahayag din ng COMELEC at PNP. Nasabi pa nga raw sa COMELEC, generally peaceful and successful nga raw ang halalan. At ayon naman sa punto ng PNP, may mga isolated cases lang raw ng karahasan at paglabag. Pero ang tanong, sapat ba ang mga sagot na ito para mapawi ang mga agam-agam ng international community? May ilang netizens ang nagtatanong kung bias daw ba ang mga observers. Sinasabi rin ng iba na baka ginagamit lang daw ang isyong ito para siraan ang kasalukuyang pamahalaan. Pero tandaan, tungkulin ng observers na magbigay ng objective assessment at kung may puna, hindi ito dapat basta baliwalain. Dapat itong imbestigahan at ayusin. Ang ganitong ulat, kahit preliminary, ay may epekto sa pananaw ng ibang bansa sa ating demokrasya.
Tiwala ng investors, tiwala ng mga botanteng Pilipino. Kung hindi natin saseryosohin ang ganitong feedback, baka mas lalong mabawasan ang kredibilidad ng ating electoral system. Mga katinig ng bayan, anuman ang political leaning natin, ang eleksyon ay pundasyon ng ating demokrasya. Kung may puna, lalo na kung galing sa international observers, dapat itong harapin, hindi balewalain. Ang tanong, may tapang ba ang ating mga institusyon para harapin ang mga obserbasyong ito? At kung pagbabatayan pa nga mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita,
EU poll observers flag vote buying, but laud voter turnout in election 20.